Yan mga kabi, mag-update tayo ng ating mga isda rito. Dito sa ating bahay. Ito na yung pinaka-breeding area natin. Ito makikita yung mga feeders. Yan yung pinapakain natin sa ating mga monster fish. Yan. Mga feeders. Yan. Tapos dito naman sa taas yung ating ginugroom na oranda. Yan. Yan siya. Napakainit mga kaibigan dito sa Bulacan. Tapos dinagdagan natin ng tatlong ayan, red cap. Red cap. Tapos mayroon tayo isang gapi dyan. Yung isang gapi dyan, matagal na siya dyan eh. Ayan. Tapos dito naman, mga ordinary molly natin na nabili. Uh, yung iba malalaki na talaga. Ano. Kaya ginawa natin breeder. Ngayon, okay naman after ng ilang araw, nag-aanak naman sila tapos iniwalay natin. Iniwalay natin yung mga, mga siyempre anak, kundi kakainin nila yan. Yung mga ordinary molly natin yan. Tapos dito yung ating mga Oscar fish, limang piraso. Bali, hiniwalay ko yung dalawa, yung pares noon. Kaya lang, kinulang ako ng tank, kaya sinama ko ulit, pinagsama-sama ko ulit silang lima. Dahil matagal na sila magkakasama, uh, hindi naman, hindi naman sila nag-aaway-away. Uh, hindi pa rin nag-iitlog, may isang taon na sa atin yan. Tapos dito, mga flower horn natin. Ayun, lumabas. Ayan. Ginugram natin na flower horn. Ayan. Tapos yung ating binibreed na hindi naman nag-breed. Kinain itong si Wesley. Ito dito, kinain niya mga eggs. Dahil sabi nga ng tropa, pinagtanungan ko, masyado pa tong bata. Uh, para oh, hindi pa matured tong ating flower horn, kaya kinakain niya yung mga eggs. Ito yung female. Ayan. Tatanggalin na natin sila. Tapos dito naman, meron tayo ngayon yung flower horn din natin na ginugroom. Yan, yan po yung Thailand import natin. Ganda na rin mga kaibigan. Oh. Kulang pa sa groom yan eh. Tapos dito, ito lilinisin ko. Lagyan natin ng mga danio fish. Yan. May danios dyan, tsaka yung mga bronze corridoras. Dito naman, yung ating breeder na angel fish. Yan.
Di pa ako nakapag-water change ngayong araw dahil umalis kami. Nila misis, punta ako sa biyanan ko. Tapos ito naman yung ating breeder. Ayan, mga jumbo red cap. Ayan. Malapit na itong mag-eggs kaya inaabangan-abangan ko na rin yan. Sana swertin tayo dyan. Tapos dito may limang piraso akong pink tail. Ito pink tail, yung medyo malabo lang yung camera ko eh. Kaibigan eh. Pink tail. Malaki po yan. Nakabili tayo ng limang piraso. Sinubukan lang natin kasi pink tail nga. Ayan o. Pink tail. Pakwit pa o. Nabili nating dalawa. Medyo si may tama yung buntot. Pero yung tatlo naman okay naman mga kaibigan. Ayan. Tapos dito, lagyan natin dito ng salamin dahil tumatalon sila. Ayan. Napakabilis lumangoy yan mga kaibigan. Ating mga pink tail. Talaga sumusunod siya oh. Napakit oh. Ayan. Dito naman narito pa yung mga tab natin. Ayan. Rito pa rin sila. May mga gapis tayo. Medusa, tapos yung mga balloon platy. Tapos ito yung mga hiniwalay natin na molly. Ayan, maraming piraso na po yan. Ilang piraso na rin yan. Tapos dito naman yung mga anak ng red balloon platy. Ayan, medyo malabo lang yung camera. Mga red balloon platy.